Isa ang Fort Santiago sa mga lugar na may pinakamahalagang kaganapan sa ating bansa. Subalit, kalakip ng mayamang kasaysayan nito ay mga nakapangingilabot na kwento at mga nagpaparamdam na mga dating sundalo na naging bilanggo sa loob ng mataas at makakapal na bato. Lakasan ng loob, lawakan ng isip, at ating tuklasin ang tunay na hiwaga ng paligid. Ang Fort Santiago ay itinayo noong fifteen seventy-one ng gobyernong Espanya. Pagmula noon ay marami ng mga kinulong at namatay dito. Si Doctor Jose Rizal ay naging bilanggo rin dito noong eighteen ninety-six bago siya barilin. At noon namang World War Two ay nasakop ito ng mga sundalong Hapon at ginawang piitan. Dito nila kinukulong ang mga rebelde, mga sundalong Filipino at Amerikano, at kung sino mang hindi sumunod sa kanilang gobyerno. Bago matapos ang World War Two, natagpuan ng mga Amerikano ang mahigit sa anim na raang tao na wala ng buhay at naaagnas na yung iba sa loob ng piitan. Nilibing nila ito dito sa parte ng Fort Santiago kung saan sila naglagay ng isang malaking puting cross. Sa dami ng mga namatay dito, marami ang nagsasabi na talagang kakaiba at mabigat ang pakiramdam kapag pumasok ka sa piitan. Alam ko ito dahil ganitong ganito naranasan ko nung araw na nanggaling ako dito sa Fort Santiago. Sa pagpasok mo sa maliit at makipot na daanan papasok, ay mararamdaman mo na agad na may kakaiba sa lugar. Animoy may maitim na usok na nakapalibot at paghinga mo'y parang maninikip. Maraming mga nagsasabi na nakakaramdam sila ng kung ano-ano sa nasabing lugar, kagaya ng tunog ng mga naglalakad na nakakadena ang paa, mga humihingi ng tulong at kung minsan naririnig na sumisigaw. At ayon rin sa mga gwardiya dito, minsan na silang muntik matumba dahil may tumulak sa kanilang hindi nakikita. Bukod sa mga sundalo, mga bilanggo na namatay dito, pinaniniwalaan na nagmumulto rin dito si Doctor Jose Rizal. May mga pagkakataon daw na nakikita itong naglalakad sa sarili nitong bakas ng paa papunta sa lugar kung saan siya binaril. May mga litrato din na nakuhanan sa gate ng fort kung saan makikita ang mga puting orbs na pinaniniwalaang refleksyon ng mga kaluluwa sa lente ng kamera. Totoo nga kayang mga kaluluwa ang mga ito na natrap sa loob ng Fort Santiago? Kung si Jade Martin ang tatanungin, marahil oo ang kanyang isasagot.
Dahil minsan na rin siyang kumuha ng litrato sa loob ng Fort Santiago, partikular sa Puting Krus kung saan sinasabing nilibing ang mahigit na anim na raang mga bangkay. Dito ay may nalitratuhan si Jade na isang matipunong lalaki at magmula noon ay madalas niya na itong napapanaginipan. Napapanaginipan niya ito in black and white. Binibigyan siya ng bulaklak at nagpakilala daw ito sa kanya na si Lieutenant Scott Daniel. Magmula nito ay nagsiyasat na si Jade. Matapos niya magsagawa ng past life regression o isang uri ng hipnotismo upang makakuha ng mga pinaniniwalaang memorya ng kanyang nakaraang buhay. Natuklasan ni Jade na ang nagpakita sa larawan ay dati niyang nobyo noong nakaraang buhay niya. Sa kanyang pagkakaalala ay nasa taong ito ng nineteen fifty-eight o nineteen sixty-eight. Matapos nito, sinubukan niyang kausapin ang multo at sa isip niya ay may narinig siyang boses na nagsasabing, I can't live in Intramuros. Hindi daw pala simba si Jade, subalit para sa dating nobyo umano ay nagpunta siya sa simbahan at ipinagtirik niya ito ng kandila. Makalipas ang ilang mga buwan, nakikita pa din daw niya ang multo ng sundalo sa Fort Santiago, subalit hindi kagaya ng dati. Animoy magaan na daw ang pakiramdam at parang masaya na ang dati niyang nobyo. Umaasa daw si Jade na makakatawid na rin sa liwanag ang sundalong multo. Totoo nga kaya na may reincarnation? Posible nga kaya na makita o maalala mo ang dati mong buhay sa pamamagitan ng hipnotismo? Tuklasin natin yan sa susunod na video. Kung nabitin ka sa video na to, panoorin mo itong video natin tungkol sa Kapre at alamin mo kung ano nga bang lihim ang meron si Emilio Aguinaldo. Paalam at magkita-kita tayo ulit sa susunod na video.